Alam mo ba na mayroong isang talata sa Biblia na kayang ganap na yugyugin ang espiritual na mundo? Isang talatang napakalakas na kapag ipinahayag ng may pananampalataya, nayayanig ang lahat ng impyerno. Oo, pinag-uusapan ko ang tungkol sa isang espiritual na susi na maaaring magbago ng iyong buhay, palayain ka mula sa mga pakikibaka na tila walang katapusan at magdadala sa iyo ng tagumpay na iyong hinahangad. Ito ay hindi lamang isang teksto. Ito ay isang banal na sandata na may kapangyarihang baguhin ang lahat sa paligid mo. At kailangan mong malaman ito ngayon. Sa video na ito, ibubunyag ko kung ano ang talatang ito at kung paano ito mailalapat sa iyong buhay sa praktikal na paraan. Ngunit mag-ingat, ang iyong maririnig ay hindi lamang isang mensahe. Ito ay isang panawagan para sa iyo na kunin ang posisyon ng autoridad na ibinigay na sa iyo ng Diyos at simulan ng pagtagumpayan ang mga espiritual na labanan na naparalisa sa iyo. Kung ikaw ay nahaharap sa emosyonal, pinansyal o espiritual na pakikibaka, ang talatang ito ay maaaring ang sagot na hinahanap mo, pero kailangan kong bigyang pansin hanggang sa matapos ang video na ito. Huwag laktawan ang mga bahagi, huwag guluhin ang iyong isip. Ang matututuhan mo dito ay maaaring ang pagkakaiba sa pagitan ng pagpapatuloy sa parehong sitwasyon o nararanasan ang pagbabagong mayroon ng Diyos para sa iyo. Gayon din, ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento dahil ito ang uri ng mensahe na kailangang talakayin, ibahagi at isabuhay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataon na mag-subscribe at i-activate ang notification bell. Huwag iwanan ito para sa ibang pagkakataon dahil ang nilalamang tulad nito ay maghahanda sa iyo upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may pananampalataya at kapangyarihan. Kaya, ihanda ang iyong puso, manatili sa akin hanggang sa wakas, at tuklasin ang lihim na nagpapanginig sa lahat ng impyerno. Sama-sama nating ituloy ang paglalakbay na ito ng pananampalataya. Sa gitna ng mga sagradong pahina, may mga talatang namumukod-tangi bilang tunay na espiritual na mga susi na may kakayahang baguhin ang mga buhay at baguhin ang mga katotohanan.
Gayunpaman, ang isa sa kanila ay nagtataglay ng napakatinding lakas na umaalingawngaw kahit sa pinakamalalim na kaharian na nagpapanginig sa lahat ng sumasalungat sa banal na liwanag. Ang talatang ito ay hindi lamang isang mensahe. Ito ay isang makalangit na utos, isang matalim na tabak na pamutol sa hindi nakikitang mga tanikala at nagbubukas ng tila imposibleng mga pinto. Ito ay lumampas sa panahon at umalingawngaw sa kasalukuyan na may autoridad na naghahayag ng di natitinag na kapangyarihan ng mga nagpahayag nito ng may pananampalataya. Ang Biblia ay isang hindi mauubos na pinagmumulan ng karunungan, kaaliwan at direksyon, ngunit may mga talata na namumukod tangi sa kanilang lalim at espiritual na epekto. Ang talatang ito, sa partikular, ay naghahayag ng isang bagay na hindi pangkaraniwan tungkol sa kalikasan ng Diyos at sa kanyang layunin para sa sangkatauhan. Ipinakilala niya sa atin na ang kasamaan, kahit gaano man ito kadaling magmukhang nagtagumpay, ay hindi kailanman mananaig laban sa katotohanan at katarungan ng lumikha. Ang pagbanggit lamang ng mga salitang ito ay sapat na upang maalog ang mga espiritual na estruktura at baguhin ang takbo ng hindi nakikitang mga labanan. Isipin na nahaharap ka sa isang napakalakas na bagyo, napapaligiran ng malakas na hangin at nakakatakot na kulog. Ngayon, isipin na sa isang pangungusap maaari kang magdala ng agarang kapayapaan sa kaguluhan sa paligid mo. Ito mismo ang ginagawa ng talatang ito sa espiritual na eroplano. Ito ay isang makapangyarihang paalala na ang kadiliman ay walang kapangyarihan sa liwanag at na walang puwersa ang makakalaban sa banal na autoridad kapag hinihingi ng may pananalig. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kahulugan nito, nakakakuha ka ng sandata na lumampas sa anumang hamon. Ang langit at ang lupa ay nilikha sa pamamagitan ng salita, at sa pamamagitan nito ginagawa ng Diyos ang kanyang pinakadakilang mga gawa. Ang talatang ito ay sumasaklaw sa katotohanan ito na nagpapakita na ang pananampalataya na may kasamang makapangyarihang mga pahayag ay may kakayahang ilipat ang mga bundok. Hindi mahalaga ang laki ng problema o ang lakas ng kalaban. Ang mahalaga ay ang iyong pagpayag na maniwala at ipahayag ang mga salita na nagdadala ng lagda ng makapangyarihan.
Kapag nangyari ito, ang langit ay gumagalaw at ang impyerno ay nayayanig. Inihahayag din ng talatang ito ang kahalagahan ng paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Madalas nating nahaharap ang mga sandali na ang lahat ay tila nahuhulog at ang pag-asa ay nawawalang parang buhangin sa pagitan ng ating mga daliri. Sa mga panahong ito, ang pagpapahayag ng mga katotohanan sa Biblia ay isang gawa ng espiritual na pagtutol. Parang pagdedeklara sa universo na ang tiwala mo ay wala sa nakikita mo, kundi sa Diyos na kayang gawin ang lahat. Ito ay isang paanyaya na umalis sa posisyon ng biktima at kunin ang tungkulin ng nagwagi kay Kristo. Sa pag-aaral ng talatang ito, napagtanto natin na ito ay hindi lamang isang teksto na dapat basahin, ngunit isang katotohanan na dapat isabuhay. Hinahamon niya tayo na umalis sa pagiging pasibo at yakapin ang tapang na nagmumula sa Diyos. Ito ay isang panawagan na tanggihan ang mga kasinungalingang sinusubukang itanim ng kaaway sa ating isipan at sa halip ay punuin ang ating mga puso ng kaalaman na tayo ay nilikha upang magtagumpay. Ang pagbabagong ito ay nagsisimula sa loob at nagpapakita sa labas na umaantig sa lahat ng tao sa paligid natin. Ang lakas ng talatang ito ay nakasalalay din sa pagiging simple nito. Hindi ito umaasa sa masalimuot na salita o mahirap na konsepto. Ang pagiging epektibo nito ay nakasalalay sa kalinawan ng mensahe nito at sa ilalim ng aplikasyon nito. Sa makatuwid, ito ay naa-access ng sinuman, anuman ang kanilang espiritual o intelektual na background. Ang tanging hinihiling ay tanggapin ito ng may tapat na puso at kahandaang kumilos ayon sa katotohanang inihahayag nito. Kapag binubulay-bulay natin ang talatang ito, nauunawaan natin na ito ay isang espiritual na susi upang mabuksan ang mga pintuan na sinusubukang isara ng kaaway. Binibigyan tayo nito ng daan sa mas malalim na antas ng pakikipag-isa sa Diyos at binibigyan tayo ng kapangyarihan upang mamuhay ng tagumpay. Ito ay tulad ng isang lihim na sandata na nasa ating pagtatapon. Naghihintay lamang na gamitin natin ito ng may katapatan at pananampalataya. Ang espiritual na mundo ay tumutugon sa autoridad ng salita ng Diyos. At ang talatang ito ay isang malinaw na halimbawa nito.
Higit pa rito, itinuturo niya sa atin na ang tunay na tagumpay ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng lakas ng tao, kundi sa pamamagitan ng lubos na pag-asa sa Panginoon. Sa daigdig na itinataas ang pag-asa sa sarili, tinatawag tayo ng talatang ito na kilalanin ang ating pangangailangan sa Diyos sa lahat ng bahagi ng ating buhay. Pinapaalala niya sa atin na ang pagmamataas ay ang pagkawasak ng mga tao, habang ang pagpapakumbaba ay ang landas tungo sa kadakilaan. Kapag sumuko tayo sa banal na kapangyarihan, tayo ay nagiging hindi magagapilaban sa mga lalang ng kasamaan. Ang kasaysayan ay puno ng mga halimbawa ng mga taong nakaranas ng malalim na pagbabago nang ilapat nila ang talatang ito sa kanilang buhay. Ang mga espiritual na mandirigma, pinuno at maging ang mga ordinaryong individual ay nakatagpo sa kanya ng lakas upang malampasan ang tila hindi nalulutas na mga paghihirap. Ang mga kwentong ito ay nagsisilbing inspirasyon para gawin din natin ito. Ipinakikita nila sa atin na ang kapangyarihan ng salita ay hindi limitado sa panahon o espasyo, ngunit walang hanggan at universal. Ang bawat salita na nakapaloob sa talatang ito ay puno ng layunin at autoridad na direktang umaalingawngaw mula sa puso ng Diyos sa ating buhay. Ito ay hindi lamang isang hanay ng mga parirala, ngunit isang buhay na pahayag na nagdadala sa loob nito ng kapangyarihan ng lumikha mismo. Sa buong kasaysayan, ang mga taong may pananampalataya ay natagpuan sa kanya hindi lamang inspirasyon, ngunit ang lakas upang harapin ang kanilang pinakamahirap na hamon. Sa panahon man ng digmaan, pag-uusig o personal na paghihirap, siya ay naging isang kalasag na nagpoprotekta at isang tabak na sumisira sa espiritual na mga hadlang. Kapag nauunawaan natin ang kapangyarihan sa likod ng talatang ito, napagtanto natin na ito ay higit pa sa isang relihiyosong teksto. Siya ay isang pangako na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Kahit na sinusubukan ng kadiliman na magpataw ng sarili, ang talatang ito ay parang isang liwanag na hindi namamatay, na gumagabay sa atin at nagpapaalala sa atin na ang tagumpay ay itinakda na ng Diyos. Ang kanyang mga salita ay napakahaba na kapag ipinahayag, ito ay naghahatid sa liwanag ng autoridad na nasa loob ng bawat taong naniniwala. Ang talatang ito ay paalala rin na hindi tayo tinawag para mamuhay ng takot o pagdududa. Hinahamon niya tayo na harapin ang mga higante ng buhay ng may katiyakan na sino man ang nasa tabi natin ay walang katapusan na mas dakila kaysa sa anumang oposisyon.
May isang bagay na makapangyarihan sa pag-unawa na ang ating mga salita, kapag naaayon sa salita ng Diyos, ay may kapangyarihang lumikha, magwasak at magbago. Ito ay isang imbitasyon upang yakapin ang isang mindset ng lakas ng loob, anuman ang mga pangyayari. Malinaw sa Biblia na ang labanan ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritual na mga pamunuan at kapangyarihan. Ito ay eksakto kung saan ang talatang ito ay nagiging mahalaga. Sinasangkapan tayo nito upang harapin ang mga puwersa na kadalasang hindi nakikita, ngunit ang mga epekto ay nararamdaman sa ating mga emosyon, iniisip at mga desisyon. Ang pag-alam kung paano gamitin ang espiritual na sandata na ito ay ang pagkakaiba sa pagitan ng pagsuko sa kawalan ng pag-asa at pamumuhay sa patuloy na tagumpay. Isa sa mga dahilan kung bakit ang talatang ito ay nayayanig ang lahat ng impyerno ay dahil ito ay naghahayag ng hindi nagbabagong katangian ng Diyos. Ipinakita niya sa atin na anuman ang kaguluhan sa ating paligid, ang Diyos ay nananatiling tapat, makapangyarihan at nakatuon sa kanyang mga tao. Ito ay isang katotohanan na nag-aalis ng sandata sa kaaway dahil alam niyang hindi siya maaaring manalo laban sa isang taong nagtatag sa di natitinag na bato ng salita ng Diyos. Sa pagsasabi nito, ipinapahayag natin ang ating pananampalataya sa Diyos na hindi nabibigo. At ano ang talatang ito na nagdadala ng gayong lakas? Ito ay nasa Santiago 4:7 kung saan mababasa natin, "Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo." Bagamat simple sa unang tingin, ang mga salitang ito ay naglalaman ng kumpletong estratehiya para manalo sa anumang espiritual na labanan. Itinuturo nila sa atin na ang pagsunod sa Diyos ang batayan ng lahat ng autoridad at ang aktibong paglaban sa kaaway ay isang gawa ng pananampalataya na nagreresulta sa pagpapalaya. Ang lalim ng talatang ito ay namamalagi sa dalawa kalidad ng pagkilos, pagpapasakop at paglaban. Ang pagpapasakop sa ating sarili sa Diyos ay nangangahulugan ng pagkilala na ang ating lakas ay nagmumula sa Kanya at hindi sa ating sarili. Ito ay isang pagkilos ng pagpapakumbaba na nagbubukas ng mga pintuan para sa kapangyarihan ng Diyos na gumana sa ating buhay. Ang paglaban sa dyablo sa kabilang banda ay nangangailangan ng tapang, determinasyon at kahandaang manindigan laban sa mga kasinungalingan at pag-atake na dumarating upang panghinaan tayo ng loob.
Magkasama, ang mga pagkilos na ito ay lumikha ng isang espiritual na dinamika na hindi kayang tiisin ng anumang kaaway. Kapag idineklara natin ang Santiago 4:7 sa gitna ng ating mga pakikibaka, may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay. Una, pinagtitibay natin ang ating tipan sa Diyos na automatikong naglalagay sa atin sa panig ng tagumpay. Pagkatapos, sa pamamagitan ng aktibong paglaban sa dyablo, nineutralize natin ang kanyang mga estratehiya at pinawalang bisa ang kanyang kapangyarihan sa atin. Hindi katakataka na ang talatang ito ay nagpayanig sa lahat ng impyerno. Ito ay isang paalala na ang kaaway ay natalo na sa krus at wala ng autoridad sa mga na kay Kristo. Itinuturo din sa atin ng talatang ito na ang tunay na lakas ay wala sa ating kakayahang lumaban, kundi sa ating kahandaang sumuko sa kalooban ng Diyos. Ito ay maaaring mukhang magkasalungat, ngunit ito ay isa sa mga pinakadakilang espiritual na katotohanan. Kapag tayo ay sumuko sa Diyos, tayo ay nagiging walang talo dahil ang Diyos mismo ang lumalaban para sa atin. Ang pagsuko na ito ay magpapalaya sa atin mula sa bigat ng pagsisikap na lutasin ang lahat ng mag-isa at inilalagay tayo sa sentro ng banal na kalooban kung saan tiyak ang tagumpay. Sa patuloy nating pagbubulay-bulay sa Santiago 4:7, natatanto natin na ito ay isang kailangang-kailangan na kasangkapan para sa sinumang gustong mamuhay ng may layunin at kapangyarihan. Ipinakita niya sa atin na hindi natin kailangang magpaalipin sa ating mga takot, pagdududa o limitasyon. Sa halip, maaari tayong mamuhay ng may pagtitiwala na ibinigay sa atin ng Diyos ang lahat ng kailangan natin upang harapin ang anumang sitwasyon. Ang talatang ito, kung gayon, ay isang paalala na ang ating posisyon kay Kristo ay may autoridad at hindi pagkatalo. Ang Santiago 4:7 ay higit pa sa pagtuturo. Ito ay isang tawag na mamuhay ng isang buhay na nakabatay sa pagsunod at espiritual na pagtitiis. Kapag isinusuko natin ang ating sarili sa Diyos, nagbubukas tayo ng espasyo para sa Kanya na kontrolin ang mga sitwasyon na kung minsan ay tila hindi mapigil sa ating mga mata ng tao. Sa ganitong pagkilos ng pagsuko, nagkakaroon tayo ng lakas dahil kinikilala natin na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan. Kasabay nito, ang utos na labanan ng dyablo ay naglalagay sa atin sa isang aktibong posisyon na nagpapakita na ang pananampalataya ay hindi pasibo, ngunit pabago-bago at paninindigan.
Mahalagang tandaan na ang pagpapasakop sa Diyos ay hindi lamang isang kilos na panrelihiyon, kundi isang kabuuang pagsuko ng ating kalooban sa Kanya. Nangangahulugan ito na pinipili nating magtiwala sa Kanya kahit na hindi natin naiintindihan ang nangyayari sa ating paligid. Ang pagpapasakop sa ating sarili ay nagpapahiwatig ng paghahanay ng ating mga iniisip, mga desisyon at mga aksyon sa mga banal na prinsipyo na ipinahayag sa kasulatan. Ang postura na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa atin sa espiritual, ngunit binigo din ang mga estratehiya ng kaaway na kumakain ng pagdududa at paghihimagsik. Ang paglaban sa dyablo na binanggit sa Santiago 4:7 ay isa pang mahalagang susi sa pag-unawa sa kapangyarihan ng talatang ito. Ang paglaban ay isang gawa ng pagsalungat, isang paninindigan ng katatagan laban sa anumang pagtatangka sa panlilinlang o pang-aapi. Ang dyablo ay kumikilos sa pamamagitan ng mga kasinungalingan at ang paglaban sa kanya ay nangangahulugan ng pagtanggi sa kanyang mga salita at palitan ng mga ito ng katotohanan ng salita ng Diyos. Hindi sapat na baliwalain lamang ang mga espiritual na pag-atake. Kinakailangang harapin sila ng may autoridad gamit ang salita bilang ating pangunahing sandata. Madalas tayong nahaharap sa mga sitwasyon kung saan nararamdaman natin na ang kaaway ay nakakakuha ng lupa sa ating buhay. Maaaring ito ay isang emosyonal na labanan, isang pakikibaka sa pananalapi, o kahit isang panloob na pakikibaka sa pagkabalisa at takot. Sa mga sandaling ito, ang pagpapahayag ng Santiago 4:7 ay parang nagniningning ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa pamamagitan ng pagpapasakop sa ating sarili sa Diyos at paglaban sa dyablo, ipinapahayag natin na hindi tayo mga alipin ng mga pangyayari at na ang ating tagumpay ay tiyak kay Kristo. Ang pahayag na ito ay hindi lamang nagpapatibay sa ating pananampalataya, kundi nagpapahina rin sa kapangyarihan ng kadiliman. Ang isang kamanghamanghang punto tungkol sa Santiago 4:7 ay hindi ito nangangailangan ng mahusay na pagsasalita o malalim na kaalaman sa kasulatan upang maging mabisa. Ito ay magagamit ng lahat na handang magtiwala sa Diyos at kumilos ng buong tapang.
Nangangahulugan ito na sinuman, anuman ang kanilang espiritual na kapanahunan ay magagamit ito bilang isang makapangyarihang kasangkapan sa kanilang paglalakbay sa pananampalataya. Ang pagiging simple ng talatang ito ay sumasalamin sa kagandahan ng Ebanghelyo, isang bukas na paanyaya sa lahat na maranasan ang pagbabagong kapangyarihan ng Diyos. Kapag inilalapat ang talatang ito sa pagsasanay, napagtanto natin na mayroon itong parehong individual at kolektibong implikasyon. Sa ating personal na buhay, tinutulungan tayo nitong madaig ang mga tukso, madaig ang mga takot, at labanan ang mga negatibong kaisipan na kadalasang sumusubok na ibagsak tayo. Sa kolektibong antas, ipinaalala niya sa atin na ang simbahan bilang katawan ni Kristo ay tinawag upang magkaisa sa pagsunod sa Diyos at paglaban sa kasamaan. Ang pagkakaisa na ito ay bumubuo ng isang malakas na epekto sa espiritual na mundo na nagdadala ng liwanag sa kadiliman at pag-asa sa mga naliligaw. Ang isa sa mga dahilan kung bakit ang talatang ito ay gumagawa ng ganong epekto sa kaharian ng kadiliman ay dahil ito ay naghahayag ng katotohanan na ayaw ng dyablo na malaman natin. Mayroon lamang siyang kapangyarihan sa atin kapag hinayaan natin siya. Kapag tayo ay nagpapasakop sa Diyos at lumalaban sa Kanya, ang Kanyang impluwensya ay mawawalan ng bisa. Ang katotohanan ito ay nagpapalaya dahil ito ay nagpapakita sa atin na tayo ay wala sa awa ng kaaway, ngunit binibigyang kapangyarihan upang mamuhay sa kalayaan at tagumpay. Ang katotohanan ito ay dapat na patuloy na alalahanin, lalo na sa mga sandali ng matinding panggigipit. Sa buong kasaysayan, ang mga kalalakihan at kababaihan ng pananampalataya ay pinanghawakan ang talatang ito bilang isang angkla sa gitna ng mga unos ng buhay. Naunawaan nila na ang pagpapasakop sa Diyos at ang paglaban sa dyablo ay pang-araw-araw na gawain na nangangailangan ng disiplina at determinasyon. Ito ay hindi isang magic formula na automatikong gumagana, ngunit isang patuloy na postura ng pagtitiwala at pagtitiwala sa Panginoon. Dito natin nararanasan ang pagbabagong kapangyarihan ng salita at nakikita natin ang kaaway na naalis sa ating buhay. Higit pa rito, itinuturo sa atin ng Santiago 4:7 na ang tunay na espiritual na tagumpay ay nagsisimula sa puso.
Bago natin mapaglabanan ang dyablo sa labas, kailangan nating ipakilala ang ating sarili sa loob ng Diyos na nagpapahintulot sa Kanya na baguhin ang ating mga iniisip at mga pagnanasa. Ang prosesong ito ng panloob na pagsuko ang nagbibigay daan sa atin na harapin ang mga panlabas na laban ng may katapangan at kumpiyansa. Kapag inokupa ng Diyos ang trono ng ating puso, walang puwersa ang nakakapagpahina sa atin dahil tayo ay matatag na nakaugat sa Kanya. Ang bisa ng talatang ito ay hindi nakasalalay sa ating panandaliang emosyon o damdamin, kundi sa walang hanggang katotohanan ng salita ng Diyos. Kahit na pakiramdam natin ay wala tayong lakas na lumaban, ang pagpapasakop sa Diyos ay tumitiyak sa atin na Siya ay lumalaban para sa atin. At kapag lumalaban tayo sa dyablo, ginagawa natin ito hindi sa sarili nating lakas, kundi sa kapangyarihan ng banal na Espiritu na nabubuhay sa atin. Ang pagkaunawang ito ay nagbibigay sa atin ng kumpiyansa na ipahayag ang Santiago 4:7 ng buong tapang sa pagkaalam na ang iyong mga salita ay hindi bumabalik na walang kabuluhan. Ngayon natuklasan mo na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa kung ano tayo o mayroon, kundi sa kung sino ang nasa tabi natin, ang makapangyarihan sa lahat, tapat at makapangyarihang Diyos. Ang James chapter 4:7 ay nagpapaalala sa atin na habang tayo ay nagpapasakop sa Kanya at lumalaban sa dyablo, hindi lamang natin masusumpungan ang tagumpay, ngunit nararanasan natin ang kalayaang napanalunan ni Kristo sa krus. Ang pangakong ito ay napakalakas na walang kadiliman, tanikala o pang-aapi na makakalaban sa liwanag ng salita ng Diyos. Ang huling mensahe ko sa iyo ay ito. Gaano man kahirap ang iyong sitwasyon, tandaan na ang Diyos ang may kontrol. Siya ay hindi kailanman natalo sa isang labanan at hindi magsisimula sa iyo. Sumuko sa Kanya ng may kumpiyansa at labanan ang mga kasinungalingan na sumusubok na nakawin ang iyong kapayapaan. Tapat ang Diyos na tutuparin ang lahat ng Kanyang mga pangako at nasa iyong tabi sa bawat hakbang ng daan. Sumulong ng may tapang at pananampalataya, batid na hindi ka lumalaban ng mag-isa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay lumalaban para sa iyo at kay Kristo, ang tagumpay ay sa iyo na. Ipahayag ang katotohanan ito, mamuhay ng buong tapang at maging instrumento ng kaluwalhatian ng Diyos nasaan ka man. Kung naantig ang iyong puso sa video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng komentong nagsasabi sa amin kung ano ang pinakakinausap sa iyo.
Mag-subscribe sa channel para patuloy na makatanggap ng mga transformative na mensahe tulad nito at i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang content. Pagpalain at palakasin ka ng Diyos ngayon at magpakailanman. Pumunta at mamuhay tulad ng isang taong tinawag upang manalo.